Ayun, naputol ang video natin kung paano maglalagay ng chlorine sa pool. Papakita ko sa inyo, ha. Dali lang kung paano maglagay. Upo ako. Nakakangalay kaya. Sasahod lang natin ganyan. Dali lang. Salamat po. Yan, pero kailangan ganyan para mahigop yung chlorine.
So, ayun, tapos na, guys. Napahigop ko na lahat. So, ayun, napahigop na natin lahat ng chlorine. Balik na natin ito dito. Balik na natin itong takalan dito. Hahayaan lang muna natin siya nakabukas. Kahit 1 hour. Hayaan natin siya nakabukas ng 1 hour. Yan. Ah, naambon. Ayan guys, so naambon. Ayan na. Naambon. Ayan siya. Mamaya yan, malinis-linis na yung pool. Mamayang gabi siya iba-vacuum ng asawa ko pagdating niya galing work. Magwalis-walis tayo, ha. Samahan niyo na ako. Ayan. So, today is Monday. Happy Monday, people! Kamusta kayong lahat? Eto dito, Cavite City, medyo maulan. Nag-uulan ngayon, ayan. Medyo maulan siya ngayon. Pero hindi naman, ambon lang. Siguro mamaya lang wala na yan. Pero makulimlim ang panahon. Imbis na maaraw na kasi magse-7 AM na, hindi siya maaraw. Makulimlim siya, ayan o. Ayan. Ayan. Matamlay ang panahon ngayon, Monday morning. Ayan. Magwalis-walis lang tayo saglit ha. Samahan niyo na ako. Dito lang naman sa paligid ng pool. Doon bukas na lang ako magwawalis kasi maaga ako ngayon papasok at maaga ako kailangan sa barangay. Ayan, malakas na yung ulan. Oh my God. Hindi pala ako makakapagwalis-walis dahil naulan. Ayan, naulan na po siya. Naulan na. Ulan na talaga, hindi na ambon. Ayan.
Hintay-hintayin lang natin yung ano. Umuulan siya. So, ayun. Ayun ang falls ng ano. Nakikita niyo yung falls. Ayun. Pero ganun pa man, kulay blue pa rin naman yung ano, pool. Malinis na malinis ang pool. Malinis na malinis ang pool. Nakikita niyo. Ayan, ang Frio Veranda Private Pool Resort. Ayan, ang Frio Veranda Pool Resort. Ayan siya. Diba? Ayan ang Frio Veranda Private Pool Resort. So, hindi na ako makakapagwalis kasi naulan. Baka sipunin na naman ako. Sa umaga paggising ko, parang baradong-barado yung ilong ko. Sinisipon ako, guys. Tapos, hinihika ako kanina umaga. Nung maaga-aga pa, naghigop na ako ng gamot ko sa asthma. May hika kasi ako. So, naghigop ako ng gamot ko sa asthma. Pag ganitong panahon, yung malamig at nag-uulan, dun ako sinusumpong ng asthma ko. Pag yung mainit, hindi. Baliktad talaga siya. Pag malamig ang panahon, yun yung ano ko, kahinaan ko sa asthma. Doon ako sinisipon, tapos ubuhin, tapos ayun na, may asthma na. Susumpong na ako ng asthma. So, hindi maganda yung panahon na ganito sa akin, yung malamig na malamig, pagkatapos naulan, nag-uulan. So, hindi ako makakapagwalis at baka maambunan ako. Waiting na lang natin medyo humina ang ulan. Hindi naman siya ganun kalakas, pero malakas na yung mga ano niya, patak niya. Ayan na. Baka hindi na ako makakapagwalis. Siguro mamaya na lang pag tumila yung ulan or pag uwi ko ng ano, lunch. Ayun, tignan natin kung ano yung magagawa natin. Ayun, medyo lumalakas na talaga yung ulan. Buti pa, magtimpla muna tayo ng kape. Balikan ko tong resort after 1 hour, patayin ko na. Hintayin ko lang muna kasi mag ano yung chlorine na nilagay ko para ibuga niya dun sa ibang part na may butas ng ano, kakalat yan. Tapos mamaya pagdating ng asawa ko, iba-vacuum nila yan. Iba-vacuum niya. Ayan.
So, pasok muna tayo. Kakaulan talaga. Wala akong payong. Magkakape ha. Magpe-prepare na tayo habang nagtimpla ako ng kape. Magpe-prepare na tayo sa pagpasok sa trabaho. Samahan niyo na ako, guys, ha. Salamat sa inyo. Salamat sa laging mga nasama. Teka, anuhin din pala natin itong mga sinampay natin. Pero anyways, hindi naman siya, ano, yung mga sinampay, ah. Hindi naman siya siguro maaano ng ulan. Kasi nakasilong naman siya. So, ilipat na lang natin yung mga medyo baka mabasa. Yan. Ilipat natin siya. Patong-patungin natin. Yan. Patong-patungin na lang natin, guys, yung mga basahan na nilabhan. Yan. Baka kasi mabasa ng ulan. So, ayan. Hinawi-hawi na lang muna natin siya. Ito naman mga sampay ko, hindi naman ito mauulan na kasi nasa may bubong naman. Ayan. So, ayan. Akyat na tayo. Magtimpla muna tayo ng kape, guys. Timpla muna tayo. Ayan, guys. Magkape muna tayo, ha. Magkape muna tayo. Ayan. Happy Monday. So, ayun. Monday na Monday. Maya-maya, ligo na ako. Tapos, papasok na rin ako sa trabaho. Tapos, yung anak ko, ngayon yung unang araw ng OJT niya. Kasi ngayong taon, yung anak kong bunso is graduating na ng college. BSIT ang kanyang course. So, kailangan niya makapuno na, makabuo ng 600 hours para makagraduate na siya. Sabi niya by June daw, makakagraduate na sila ng college. BSIT yung kanyang course. Ngayon, nag-OJT siya doon sa may OSCA, yung Senior Citizens Office. Doon siya nailagay. Nag-apply kami ng OJT niya sa may City Hall, sa may Municipal City Hall of Cavite City. So, nag-apply naman siya agad. Kaya ngayong Monday, start na siya ng OJT. 8 to 5 ang time niya. Kasi maya-maya aalis na rin siya. Pagkatapos nun, ako naman, isasarado na lang muna namin tong bahay. Tapos pag lunch, siguro doon na lang din ako sa barangay hall kakain. Coffee tayo.
Yung panganay kong anak, yung babae ko, tapos na rin siya ng college. Katrabaho na siya. Siguro, 1 year na rin siyang mahigit nagtatrabaho as PA, personal assistant, ang isang work niya dun. And then, meron din siyang part-time work kasi yung anak ko sobrang masipag yung magtrabaho. Meron siyang dalawang trabaho ngayon. Yung isa online. Graduate yung anak kong babae, yung panganay ko, ng tourism, BS Tourism. So, as of now, nagwo-work na siya at nag sa Makati. Ayan, silipin natin kung naulan pa rin ha. Silipin natin kung naulan pa rin. Parang ang dilim pa. Check natin kung naulan pa rin. Parang hindi na. Ayun, makulimlim pero hindi na naulan. Makulimlim siya. So, patayin na muna natin yung ano, motor ng tubig. Ah, naambon pa rin. Ayun, Marusa. Naambon pa rin. So, papatayin ko na muna itong ano, ay, tingnan mo, ang linaw agad, oh. Ayan, ang linaw agad. Teka lang, oh my God. <laughs> Naulan. Akala ko hindi na naulan, naambon pa rin pala. Ang lalaki ng patak ng ambon. Pero ganun lang siya. Patayin na muna natin siya. Ayan, oh. Hugutin lang natin ito. So, mamaya na natin yan buksan. At least nakapag, ano na tayo, napaano niya na yung chlorine. Ayan, naulan pa rin pala. Akala ko hindi na naulan. Ayan, oh. Ayan yung mga sa swimming pool. Ayan. Ayan yung mga nilalaman ng swimming pool. Ah, nahulog. Ay, nahulog to. Dali lang ha. Ayusin natin mga nahulog. Ah, yung isa pa lang na order ko na chlorine. Ayan. Yung isa pa lang na order ko na chlorine, tagkakalahating kilo lang. Kalakalahati ang ano. Pero 5 kilo ang binili ko. Ah, okay din yung kalakalahating kilo kasi mas natatakal natin ng tama. So, ayun. Pinatay ko na muna yung ano. Ayun yung pinaglalagyan ng ano, chlorine tablet, yung nalutang-lutang na yun. So, yan, nakakatulong yan sa paglilinis ng pool. Yung palutang-lutang na lagayan ng chlorine tablet. Nakikita nyo ba?
So, ayun, pumasok na yung anak ko sa OJT niya, OJT training niya. Kasi ang time doon is 8 a.m. So, malapit lang naman kasi yun. Malapit lang yun. Kaya ganitong oras siya umaalis. Ano pa lang, ano oras na ba? Oh, 8:48. 8:48. Malapit lang yung pag-OJT-han niya. Doon lang yun sa harap ng simbahan. So, tayo na lang mag-isa ngayon. Papasok din ako sa work mamaya. Busy-busy tayo ngayong Monday, mga people. Kamusta naman kayo? Lagi kayong mag-iingat, lalo sa panahon ngayon. Nag-uulan. Naulan pa rin. Akala ko hindi na naulan kung lumabas ako. So, yun na lang muna ngayon. See you next time. Please subscribe. Thank you, guys. Thank you sa mga nagtitiwala at nagsasubscribe. Marami pa tayong pagsasamahan. Pagsasamahang pagkakataon, pagsasamahang mga adventure. Kaya salamat sa inyo sa mga nagtitiwala mag-subscribe sa akin. Makikilala nyo na unti-unti ang channel ko. Salamat sa inyo sa tiwala nyo, sa panonood. God bless us all. From Cavite City po ako. Ingat po kayong lahat. God bless.